Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner Ate J B. Oh my God kaibigan, no? Sampung araw, ten days rin po tayong nawala, no? ten days po tayong, uh, ano ba to? Hindi nakapag-upload ng mga videos regarding sari-sari store business, negosyo, no? Hindi nakapag-upload si Ate J B kasi po tayo po ay nagbakasyon, nag-vacation po tayo kasama yung ating family at dumating po kasi yung ating kaibigan galing from India, no? Si Three Vlogs Unlimited. So as a kind gesture, kasi nga tayo Pilipino, pag may bisita, ayan, bakasyon tayo, no? <laughs> Gala-gala tayo kasama ng ating bisita. Nag-close po yung aking tindahan halos mga ano, dalawang linggo, mga fourteen days halos, no? Halos talaga fourteen days nag-close ang ating sari-sari store. Yung iba kong uh, kapitbahay, akala nila kaibigan, nalugi na yung aking negosyo. Kasi this, uh, ito po yung unang pagkakataon, first time na halos dalawang linggo po nag-close yung aking tindahan. Uh, oh, uh, close, open, close, open. Kasi nga kami ay nagbakasyon, then pagdating nito, open saglit. And then the next day, gala na naman. So, tingnan niyo naman yung aking tindahan. <laughs> Ipapakita ko mamaya ang sitwasyon ng aking tindahan, kaibigan, no? Talagang halos maubos yung aking stocks. Kasi naman, pag kami ay nagbakasyon, then pagdating dito, open saglit, may bumili, close na naman, gala, then open na naman the next day. Ayan, so hindi po tayo talaga nakapag-grocery. Kaya ito yung aking sitwasyon ng aking tindahan. Papakita ko sa inyo mamaya. And then, ipapakita ko rin sa inyo, no? Ipapalam ko sa inyo kung anong dapat natin gawin sa ganitong pagkakataon, no? Kailangan kasi natin magbakasyon, kaibigan. Hindi ko naman sinabi na ubusin natin yung ating lahat ng pera, no, sa tindahan para sa ating vacation. Hindi ganun, kaibigan. May nakalaan po tayong pera para sa ating bakasyon. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung aking ginagawa or aking gagawin, no? No? Para hindi tayo uh, tuluyang maubusan ng stocks. Kasi pag tuluyan tayong maubusan ng tax, uh, stocks, ayan, mga paninda, talagang mawawalan tayo ng customers, kaibigan, no? Dapat maagapan po natin ito. So, tayo ay magbakasyon. At the same time, huwag natin pabayaan yung ating tindahan. Ngayon, ipapakita ko na po sa inyo, no? Yo, kung anong kaganapan dito sa aking tindahan. Kung ano na yung mga produkto na fast moving talaga, na una talagang maubos. <laughs> Kaibigan, salamat nga po pala. At kahit nawala ako ng halos dalawang uh, linggo, andyan pa rin po kayo, no? Naging loyal kayo kay Ate J B, nanonood pa rin po kayo sa aking video. Maraming salamat po. At sana, kaibigan, no? Kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin, no?
Para mas marami pa tayong matulungan. Please don't skip the ads po mga kaibigan. Malaking tulong po ito sa amin. So mga kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung anong dapat natin gawin sa mga sitwasyon na ganito na malapit nang maubos yung ating paninda. Paano natin ito maagapan para hindi tayo mawala ng customer? Kasi pag tuluyang mawala ng uh, stocks, no, mawala tayo ng mga paninda, ay si customer lilipat sa ibang tindahan. Dapat hindi ito mangyari. Ngayon, papakita ko na sa inyo anong dapat nyong gawin, ho? No? Kasi makakatulong po ito kaibigan sa pagpapalago ng ating sari-sari store business. Ayan, mga kaibigan, mag-update tayo sa ating tindahan para malaman natin kung ano ang dapat nating abilhin o i-order sa ating mga ahinti. Halos two weeks or more than two weeks, no? Rin tayong uh, hindi nakapag-focus sa ating tindahan kasi nga po dumating yung ating bisita uh, direct from India, no, na si Three Vlogs Unlimited. So ang gagawin ni Ate J B ngayon, isa-isahin natin, isa-isahin natin yung ating mga paninda. Ito po, nagche-check ako at naglilista. Ayan, dapat malaman natin kung ano ang malapit nang maubos or uh, ubos na. Ayan. So si soft drinks, tapos na akong uh, nakapaglista nito kaibigan. O tingnan nyo, no? <laughs> Yung litro natin wala na. Yung maliliit, kaunti na lang. Yung Red Horse, ah, wala na. Maliit, kaunti na lang, no? At dito sa harapan ng ating tindahan, ayan, mamaya papakita natin yan. Hello, Frances! Oy, Frances, tapos ka na mag-vacation? <laughs> Two weeks ka.
Ubos na ang pera. Travel pa more. Wala nang pera. Ubos ang tinda natin.
<laughs> Wala na daw siya pera, no? Ayan, kaibigan, no? Uh, gumagawa pa ako ng video ngayon kasi gusto kong ipaalam sa inyo na dapat gawin po natin ito, no? Bago tayo mag-grocery at mamalingki. Dapat isa-isahin natin yung ating mga uh, lagayan ng paninda, disip, uh, uh, displayhanan sa Bisaya, para malaman natin kung ano na yung malapit ng maubos or papaubos pa lang. Para mailista po natin. Uh, magdala po tayo ng listahan. Ayan, tinitingnan ko po. Ayan. So, kaunti na lang yung aking mga sardinas. <laughs> Malapit talagang maubos yung mga alak ko. Kaunti na lang. Yung aking mga sabon, kaunti na lang rin. Susulat natin yan. Ayan, mga wings. Isang kulay na lang po. Ayan. So, marami na akong kailangan bilhin mga kaibigan, no? Ayan, tingnan nyo, no? Ayan. So, yung iba, uh, may nagtanong sa akin, bakit daw ako hindi nag-upload for many days? Kasi nga po, kaibigan, dumating yung ating uh, friend, yung ating best friend from India, no, na si Three Vlogs Unlimited. So, ngayon, naglilista po si Ate J B. No, update tayo sa ating tindahan na halos two weeks or more than two weeks siguro na hindi tayo nakapag-focus. Ayan. Pero kung tanongin niyo si Ate J B, lugi ba si Ate J B? Hindi naman po tayo lugi. But of course, uh, medyo po um, nakulangan tayo ng earnings. Ayan, kumunti yung ating pirang pumas, pumasok for two weeks. Kasi nga sarado tayo. So, tingnan natin sa labas, ha. Kanton, Koy! Ayan, may bumili ng pansit kanton. Naipaalit, Koy! O, tingnan nyo, no? Kaunti na lang yung mga cakes ni Ate G B. Oh, shout out kay Ortiz. Suki ko po yan. Ayan, palaging bumibili, no? Kahit yung aking mga junk foods, kaibigan, ubos na sana yan, no? Pero kahapon, <laughs> before namin inihatid sa airport si Three Vlogs Unlimited, si three Div, bumili po ako ng kaunting junk foods kasi ayaw kong tingnan, no, yung aking tindahan na wala lang talaga, no, totally walang laman sa labas. Ayan. So, ngayon, kaibigan, naglilista ako again. Dito, di, tingnan nyo. Oh, hindi maganda pagmasdan yung ating tindahan. Ayan, puro, ay, shout out sa mga bata na sarap naglalaro. Oh, tingnan niya. <laughs> Ayan, meron tayong mga customers, no? Ah, may bumibili ng bigas, may bumibili ng ulam. Again, kaibigan, no? Um, hindi ko naman sinabi na palagi tayong gumala. Ayan, kung sorry-sorry sa Bisaya, no? Paminsan-minsan, need rin po natin mag-relax. Kami ni Francis, dalawang beses lang po sa isang taon kami nagre-relax. Ito ay sa tuwing pumupunta, pupun-, puna, pumunta dito si ano, Three Vlogs Unlimited. So, this year, pumunta siya last April. Ngayon naman, November. So, dalawang beses lang po kami nag-vacation. Nagpunta kami sa Negros. Pero ito nang ano, this is the outcome. Pag tayo ay mag-vacation, kaunti na lang yung laman kasi yung iba, ginagamit natin ng ating family. Kami, vacation, uh, lakbay-lakbay. Then pagdating dito, open ng saglit, may bumibili, tapos sarado na naman kasi may lakad na naman. Ayan, pero hindi tayo nakapag-focus. Walang deliveries for two weeks. Si Grocery wala, si Pure Good wala. Hindi po ako nag-order kasi baka sila po ay mag-deliver at sarado ako. Pero ngayon, naglilista na po ako, ha? Tapos na tayo maglista, kaibigan. Dapat talaga maglista po tayo. Ayan. Yung iba kong kapitbahay, akala nila palugi na tindahan ni Ate G B. Sabi nila, bakit daw kaunti na lang naman? Ano ba daw nangyari? Palugi na ba? Ayan, hindi po palugi yung ating tindahan. Hindi lang tayo nakapag-grocery kasi nga palagi two weeks po kaming nag-vacation. Ayan, pero thank you so much God nang mag-open kami. Tingnan nyo naman, no? Ah, pag-open natin ang ating tindahan, kahit two weeks tayo hindi nakapag-focus, pag-open natin, yung mga kapitbahay natin, loyal pa rin, dito pa rin sila bumili. Ah, this is the good thing, kaibigan, pag ikaw ay mabait sa iyong kapwa, magaling makisama sa iyong mga customers, kahit ilang araw kang mag-close, pag open mo, babalik sila mga loyal customers kasi nga mabuting tao ka. O, di ba? So ngayon, si Frances. Hello, Frances! Vacation pa more?
Ubos ang pera niya. Ubos ang ipon. Huwag kayong mag-alala, kaibigan. Tayo may mga ipon, ha? <laughs> Nag-ipon po kasi si Ate J B. Mag-ipon tayo, hindi lang para sa panglakbay or pang-travel. Mag-ipon tayo for emergency, for investment. Pero ha, huwag kalimutan mag-ipon rin for vacation. Kailangan natin magbakasyon. Kailangan natin mag-unwind. Kailangan natin mag-relax. Hindi naman araw-araw or linggo-linggo, buwan-buwan. Kahit isang beses, isang taon, dalawang beses. So, yun kaibigan, again ha, maglista na si Ate J B sa mga wala. Ito, halos maubos yung aking mga gamot. Pero, si Francis bumili na kanina. Ayan, nagsulat ako ng mga gamot na dapat bilhin ni Francis ito. So, nakapag-refill na tayo ng gamot. Ang iba na lang no, mga canned goods, lalo na mga sabon talaga, malapit na maubos. Ayan, so ang kaibigan, hanggang dito na muna. Kasi hapon na, kailangan ko nang matapos yung aking ginagawa at makapag-order na tayo kay Grocery. Ayan, kay Pure Gold pala, nakapag-order na ako. Mag-deliver si Pure Gold mamaya. Salamat, Pure Gold. Salamat, Grocery. So ngayon kaibigan ha, dito na muna para matapos ko na mga gawain ko. Back to normal na naman tayo. Kahit gaano pa natin kabisi kaibigan, again, hindi natin mag-relax, pero huwag pabayaan yung ating tindahan. Ayan, kaya back to normal sa Ate J B after two weeks. Ayan, sari-sari store business owner na naman, tendera na naman tayo. Ayan, thank you so much, guys.